Hello youngsters! Welcome back to my channel. By the way friends, sorry sa voice ko ah, kakagaling ko lang kasi sa sakit. But this video is dedicated to someone who sent me a message and asking kung may simbahan daw ba sa Taiwan at masaya daw ba dito?
For the first question, the answer is yes. Madami po Catholic Church dito. Actually, dun nga ako papunta today. Most of my friends is sa church ko nakilala. Merong immigrants at meron ding mga foreign workers. It is one of my looking forward to every week kasi makikita na naman kami ng friendship ko. Mawawala na naman stress ko. From Monday to Saturday kasi kaharap at kausap namin mga Tsekwa. So minsan, masarap din sa feeling na mga kababayan makikita mo.
Actually, dito sa church na pinupuntahan namin ay mga foreign workers ang servers dito. Readers, choirs, altar servers. Nakakatuwa sila panoorin kasi talagang effort sila sa pagsiserve. Kesa nga naman kung saan sila magpunta, eh dito na lang, di ba? Tipid na, iwas problema pa.
So after church, kanya-kanya na rin. Yung iba punta sa party or sa bars. Yung iba naman shopping and trip. Yung iba naman heto food trip sila dito sa Napoli Pizza. Ito ang isa sa pinakasikat na pizza parlor dito. Medyo nakakahawig niya kasi lasa ng Pinoy at higit sa lahat, mura. Yung iba naman pumupunta sa house ng mga friends, nakikikain, just like us. Kwentuhan ng mga nangyari this week, asaran, labasan ng mga sama ng loob sa workmates at mga balita sa Pilipinas. At kung mag-work ka dito sa Taiwan, I suggest na makipagkaibigan ka sa mga immigrants dito, not only sa mga kadorm mo lang, para meron kang matatakbuhan at mahingan ng payo pag meron kang problema. For the question na masaya ba sa Taiwan, the answer is, it depends on you. It depends on how you will spend your day. Mga OFW friends ko, okay naman, halos mag 12 years na nga sila dito. At kung pwede lang na di na sila aalis, eh gusto nila. And sometimes, happiness depends with the people you share your time with, diba? Hindi porket malaki ang kita, pero wrong person naman ang kasama, baliwala din. Yung iba maliit ang salary, pero hindi stressful ang kasama, mas okay, diba? Siyempre, need din ng pakikisama. Alisin ang mentality na sa Pilipinas, manager ka or supervisor, or sa bahay niyo meron naglalaba at nagluluto para sa'yo. Dito wala niyan, pantay-pantay tayong lahat, pare-pareho lang tayo ng kita. So ganun kasimple ang weekends namin. After church, lunch together, then uwian na. Pasok na naman bukas. Yung iba nga may pasok pa mamayang gabi. Puro buti na lang, nakapag-unwind ng konti, meron na namang energy para sa work. Wait na naman kami ng isang linggo para magkita-kita. So till my next video friends, need na mag-sleep. Isang linggo pakikibaka na naman ang gagawin. This is your friend, Jaja Yang from Taiwan with love.